Tag-ulan na, hanap mo ba ay mainit at masarap na pagkain? Tara na sa SM Megacenter Cabanatuan at tuklasin ang mga comfort food na swak ngayong maulan na panahon. Nariyan po ang Kyu Kyu Ramen 99 kung saan perfect ang tonkatsu at spicy miso ramen para sa pampainit ng katawan. May mga pagkain din talagang parang yakap na po sa tiyan at iyon ang hatid po ng Chowking. Subukan po ninyo ang beef wonton soup at kung gutom na gutom ka, swak ang chow fan rice with siomai. At kahit maulan, huwag palampasin ang halo-halo. Ang ulan ay paanyaya para magpahinga at ang But First Coffee ang perpektong tambayan. Sa loob ng mall, makakatikim ka ng mainit at masarap na inumin gaya ng Spanish latte at caramel macchiato na bagay na bagay sa grilled cheese sandwich at chewy na brownie. Kapag umuulan, cake ang sagot naman sa lungkot at sa Edna's Cakeland, siguradong busog sa saya ang matamis mong hilig. Tikman ang kanilang malambot na ensaymada, silvanas at chewy na caramel bars. Kaya kahit umuulan, huwag magpaulan sa gutom. Pasyal na po kayo sa SM Megacenter Cabanatuan at tikman po ang saya ngayong tag-ulan.